Oh. Mga ilanan.
Mga 30 na gitu. Ayo, pasok 40.
Okay dito. Mura isda doon ay, mura.
Mura nga, sa isinta na nga lang sa kabila, sa Mate. Dito sa Surigao, sa 100 na lang.
Naroon mo kang jakat.
O, naroon yata sila.
Sa placer.
Ay, karaming bangka doon pa.
Dito na lang kayo,
Katagal si ano, isang linggo nagbababa si Mikmik. 80 piraso lang yun.
Ta. Series ito mga ka-vloggers ni Harvey. Ni Gubat. Sabi sa 60 piraso ang bigo niya na huli.
Ha?
Nasa 60 piraso daw huli yung bigo.
Oo, nasa 60.
Ta, dami. Ilang piraso sa'yo?
16.
16 piraso?
Kami dalawa ni Temyong, bali 18. Kasama Liplipan. Dalawa kami ni Temyong, dalawa Liplipan.
Ah, dalawa kayo magkakumon?
29 ang bariles.
Dami no?
Tapos mga siguro nasa 200 karaw.
Yo, gandang tanghali mga ka-vlogger. Welcome sa ating panibagong video. Bali tayo ngayon sa tapat ng Iris G. Ayun o, full starting na yan. Bali hindi kami nakalis mga ka-vloggers at may parating na masamang panahon. May bagyo. Kaya inaabangan namin yan kung kailan ang pasok. Bali mag-vlog tayo doon sa Harvey at dumating kahapon yata yan. Kahapon o kanina umaga. Nagbababa ngayon ng isda. Galing yan sila sa ano, Surigao. Diretso dito. Dito nila binagsak ang isda nila at mura na ang isda doon sa Surigao. Nagtambakan na daw ang isda doon. Dito muna tayo mag-video at wala kayong mapapanood sa channel ko paglaot namin at ubos na yung mga video ko. Para habang nasa laot kami, may napapanood kayo na video na naka-schedule lang. May nagpalit dito ng palangoy. Kawayan no, nagkalat. Ano yan, amigo?
Okay lang.
<laughs> Tanghalin.
Guba, guba sa dagan ay.
Guba.
Guba sa dagan.
Naman.
Lihis magaya po ni.
Ay, bikil.
Oh.
Oo.
Nice pa.
Ano tay?
Paggrasahan eh.
Magbuburaw. Yan mga kasama ko mga vloggers pagburaw dati. Ngayon ay hindi na. Yung bangka ko pala, wala na yon. Bininta ng kapatid ko yon. Noong habang nasa laot kami, pinahanap ko sa kanya ng buyer. At masisira lang dyan, oh. Nakabara yun dyan. Inuulanan, iniinitan, baka mabulok. Kaya pinahanap ko sa kanya ng buyer. Yun, nabili naman. At sabi ko sa kanya na pasaulian lang kung magkano ang bili namin. Yung kasama ko pagbili ng bangka na yun, si Kuya Rome, yun din ang naghanap ng buyer. Masisira pag hindi gagamitin, pag naka-standby lang. Kaya sayang lang, kaya pinabinta ko na para mabawi lang ang ano, ang aking kapital doon. Ayan, Harvey, oh, nagbababa na ngayon ng isda. Baka tapos na nga at lutang na. Napanood ko lang sa live ni paring ano, Don TV. Dito sa Pisport, naga-live siya dito, nagbababa sila ng isda. Sila Kuya Barok. Ayan oh, ang Harvey, lutang na lutang na. Tapos na yata ito magbaba. Baka kanina pa itong umaga nag-umpisa. Alas 11 na kasi, alas 11:48 ang patanghali. Hindi natin naabutan yata yung pagbaba nila. Madami itong isda sila. Ang sabi ay 60 piraso daw ang huli nitong Black Marlin. Sibad sa Surigao. Nandito sila pa rin doon, no? Tapos si Kasuyo, Art Venture. Vlog-vlog muna tayo dito sa tabi habang hindi pa nakalaot. At wala tayong video na maiiwan. Natapos na nga yata. Lutang na lutang na eh. Nung pag-uwi nila dito, nung nakaraan, bumalik agad pagkatapos nila karga ng konsumo, bumalik sila sa Surigao. Tapos yan, nakadami kagad sila na huli, bumalik na naman dito. Ito, mga barilis, kanino kaya ito? Ibang bangka ito nagababa.
Oh. Release. Huli niyo, Lupin? Huli niyo? Kanino huli yan? Sa? Tapos na pala si Kuya Barok magbaba. Hindi na natin abutan mga ka-vloggers. Tapos na pala si Harvey. Tingnan na lang natin doon mga isda nila. Mga ilanan.
Mga 30 na gitu. Ayun, pasok ka kita.
Yan, ambak. Pa rin doon. May bagyo.
Ha?
May bagyo. Sa 16 pampasok ng bagyo. Pa rin doon.
Ayan guys, si Romel TV kavloger. Naroon sila ka kasama kami ay.
Oo nga, dapat nakita ko sa live mo.
Nababa mo ng baka.
Ha?
Nag-vlog ako sa baka.
Wala. Tapos naman?
Harvey. Ha?
Tapos na.
Saan ka nag-vlog?
Hindi yan.
Kararating mo lang?
Oh. <laughs>
Nare, kakain lang daw sila.
Yun yung inabangan ko eh. Sabi ni Kuya Roy parating daw.
Alin?
Si Harvey.
Kahapon pa yun, nagbaba.
Kahapon pa pala.
Oo, nag-vlog na kahapon. Nakalive din ako kahapon. Kagabi na, nag-umpisa.
Doon
Tapos ngayon tinapos.
kasi kami kahapon sa ano eh, sa Bipar, sa Real. Nandun mga kasamahan mo ah.
Kailan? Oo nga, kahapon.
Oo.
55. 39. Dorado.
Oh, sa. Wala naman malaki dito.
Sino?
Ito pa yung kininig pala. Yes, wala naman yan. Kwint ng
Ano?
Tapos na pala kayo magbaba.
Kaya yari lang.
Dami.
Tira lang ka, kung nagpapaka kami sa bodega ka.
Yan, pagbalik.
Kay Tito yan na, kay Tita.
Ilan to?
200 siguro, Mike.
Ha? Tita Ayan, kay Tito.
Ah, malalaki nyo? Kasama bigo.
Kasama mga 60 piraso siguro.
Saglit lang kayo doon, oh.
Saglit lang.
Siwat pala doon.
Kumain nga nung paano na kami at pawala na yung yelo. Saka naman takbo kami ng kain.
Kumain. Saan banda?
Kumarga pa kami ng yelo pa sa Surigao, papunta rito.
Ay, nagdagdag kayo ilo para makatakbo kayo dito. Mura isda doon ay, mura.
Mura nga, sa isinta na nga lang sa kabila, sa Mate. Dito sa Surigao, sa 100 na lang.
Naroon mo kang jakat.
O, naroon yata sila.
Sa placer.
Ay, karaming bangka doon pa.
Dito na lang kayo, Indoy.
Katagal si ano, isang linggo nagbababa si Mikmik, 80 piraso lang yun.
Ta. Series ito mga ka-vloggers ni Harvey. Ni Gubat. Hindi na natin abutan yun. Yung pagbaba nila ng isda.
Ay, hati-hati na lang.
Maliliit. Ilan tuloy natin maliliit nyo? Ha?
Sigarilyo.
Kunti lang maliliit nyo?
Mga ano lang siguro sa tinulada siguro kulang ganyan. Yung mga kumain lang sa lata.
200 pala. Mga barilis ang karamihan?
Na?
Mga barilis ang karamihan ng isda nyo?
O bariles nasa
Sabi sa 60 piraso ang bigo nyo na huli.
ha?
Nasa 60 piraso daw huli yung bigo.
O nasa 60.
Ta, dami. Ilang piraso sa'yo?
16.
16 piraso?
Kami dalawa ni Temyong, bali 18. Kasama litlitan, dalawa kami ni Temyong, dalawa litlitan.
Ah, dalawa kayo magkakumon?
29 ang bariles.
Dami no?
Tapos mga siguro nasa 200 karaw.
Dalibong balanse nyo na yan ba?
Tanungin ko po doon kung meron pa. Eh, parang wala na kasi pong isda ay.
Oo nga, ay so. Ano kaya, babalanse kaya tayo ng ano?
Ay, sigurado yan. Mahal man yata.
Medyo ayos-ayos pa naman presyo. Parang ang pasok ay ko ah. Eh ano mo?
Maraming pasok sa isda nyo.
Halos karamihan ay mga 30 siguro, karamihan lang.
Ay, bagong paduong mga ka-vloggers oh. Bangka. Yung kulay blue. May isda din siguro ito. Magbababa din siguro ito ngayon. Tingnan natin kung malalaking tunan huli nito. Sabay-sabay ngayon mga ka-vloggers pag uwi ang mga bangka at may pasok na bagyo. May bagyo na parating kaya nag-uwian din mga bangka kahit may mga konsumo pa. Nag-uwian na.
Kaya pa dyan ang bangka. Dito pa rin kaya. Okay lang, gusto na ako sa'yo magbinta. Para makabawi ba ako?
Shout out nyo mga yung ano channel nyo dito.
Ha?
I-promote yung channel nyo.
Mamaya na. Mamaya na.
Eh banggitin nyo yung pangalan ng channel nyo para ma ano kayo ng maano ka ng
Oo nga, para ma-monetize ka din. Yun. Hindi, nag-asa ano, nasa vlog lang, nagpa-vlog lang ako, Irene Jamito lang.
ang pangalan?
Irene Jamito.
Irene Amigo?
Hamito. Hamito.
Amito? Yan. Irene Amito. Yan, bago pa lang nag-umpisa. Dito rin sa Dinay ka, no? Dito din yung mga content niya, yung pagbaba ng ano. Wala kang ibang content, dito lang sa pagbaba ng mga isda.
Meron, marami na, naka-upload na ako.
Ano tawag niya, kuya?
Panghabong sa buya.